Yung gamit ko lang ka-Promdi ay mga kahoy-kahoy lang. Then ayun, kahoy, tapos uh, tie wire. Isasabit ko na lang doon baka sakaling gumanda siya. Pero maganda naman siyang tingnan kapag umiilaw na pag, lalo pag uh, gabi kasi napakaliwanag nung Christmas light. Saya na ako dyan. Uh, dahil nagsimula naman talaga ako sa wala. Siyempre meron pa rin akong pailaw doon sa loob. Yung sabi ko nga sa, sa inyo kanina, sinasarado ko ito palagi. Nasa kitchen ito ka-Promdi. Uh, marami kasing lamok na pumapasok. Magandang araw sa inyo mga ka-Promdi. Uh, magagawa ako ng pailaw dito sa aking bahay. Pero simpleng-simpleng pailaw lang kasi wala naman ako mga pang decoration. At syempre gusto ko lang magkaroon ng pailaw para makiisa sa pagsiselebrate ng Christmas. So simpleng pailaw lang, ah, parang kahoy-kahoy lang. Kaya ayan, uh, gumawa na ako ng ano, uh, doon sa front, sa may front yard ko, gumawa na akong parang sabitan. Pero hindi naman parol yung gagawin ko, pero parang uh, something na unique, pero nakikita naman natin sa mga social media. Kaya yung kumuha ako ng idea doon. So try ko na gawin, pero yung ano ko is simple lang, walang magarbong mga design-design. Dito kasi sa loob ng bahay ko ay napakaliit at maano lang yung ano, wall ko, parang masikip, kaya ano, wala akong maisip na idea dito sa loob ng bahay ko. Pang pa, ano lang, siguro parang mga sabit-sabit lang, pero dun sa front yard ko dahil uh, medyo may bakant dun sa wall, so lalagyan ko siya ng pailaw. Yung gamit ko lang ka-Promdi ay mga kahoy-kahoy lang. Then ayun, kahoy, tapos uh, tie wire, tie wire, then uh, pako, yun lang. At uh, bahala na kung anong mailalagay kong decoration. Pero siyempre, after ko magawa ito, ilalagyan ko din naman siya ng ilaw, kaya nga pailaw. So ayun, uh, parang Christmas uh, tree ang uh, theme, pero parang floating o floating Christmas tree yung gagawin ko. Katulad nung nakikita natin sa mga uh, social media na dinidisplay nila. Tara, habang maaga pa, gagawa na tayo para mamayang gabi ay maikabit ko na. So, para mas magandang tingnan. Ito nga mga ka-Promdi, uh, hinahanda ko na yung ano, yung kahoy na gagawin ko. At uh, siyempre, masyado kasing mahal yung mga materials. Actually, kagaling ko lang ng bayan. So, nakita ko yung mga materials mahal. So, mas maganda pang simple lang at uh, basta mayroon lang. At siyempre, sigurado naman na medyo may dating naman yung gagawin ko. At uh, konting decor-decor kahit na halaman na maliliit. Then, ayun, lagyan ko ng Christmas light.
So medyo walang dating ang ginawa ko ka Promdi, parang iwan lang, pero bahala na kung anong magagawa ko dito. At syempre pag nilagyan mo naman ng mga decor-decor yung uh, especially Christmas light, magiging mag-perform na rin siya ng uh, Christmas tree. So Uh, floating Christmas tree siya ka-Promdi. Uh, hindi nga lang maganda yung pagkagawa ko pero itatry ko na lang, isasabit ko na lang doon baka sakaling gumanda siya. So hindi siya masyadong magkakapantay kasi yung mga kahoy, kasi yung ano, uh, pantay-pantay yung pagkaano ng kahoy, kaya yung ano para bang diretso lang. Pero okay na yan, na uh, mahalaga mayroon akong pailaw. Ayan na mga ka-Promdi, naisabit ko na yung ginawa kong floating Christmas tree. Kaya lang sobrang hirap palang ilagay ito ka-Promdi. At hindi ko akalain na napakabigat ng kahoy na ito, kaya hirap na hirap na hirap na talaga ako mag ano nito, maglagay sa magsabit to sa itaas. Although okay naman siyang tingnan at uh, nag-form naman siya na Christmas tree na medyo tabingin ng konti pero okay lang. At ang wini-worry ko pa rin yung baka mapigtas yung pako na sinabitan ko doon sa taas kasi ditres lang siya, then ayun, concrete nail yung nilagay ko doon. Uh, siguro matibay naman siya at hindi ko naman siya masyadong papabigatan. Kung magsabit-sabit pa na ako dito mga ano lang, konti lang sasabit ko dito, konting dahon-dahon, ayun, ganun lang. So tapos sa uh, Christmas light na yung lalagay ko. So at least mayroon na akong lalagyan ng Christmas light uh, kasi wala akong malagyan dito ka-Promdi. Hindi naman na uh, water base yung ano ko, ipailaw, kaya sabi ko hindi na lang ako maglalagay ng Christmas light sa labas kasi wala akong maisip na idea. Yun, may nakita ko sa uh, social media, sa Facebook na medyo maganda-ganda naman at maayos-ayos. So ayun, i-perform ko na rin dito yung ilaw na parang Christmas tree. So ayan, meron na akong pailaw, sumama yung gabi, uh, sisindahan ko na ito. At uh, syempre lalagyan ko ng palamuti na konting-konting uh, ang tawag dito, yung dahon, kahit konting halaman lang. So ayun. Ayan po mga ka-Promdi, tapos na po yung ginagawa kong Christmas tree. So tawagin na lang natin siyang floating Christmas tree kasi nakadikit lang siya sa wall. Then syempre maganda naman yung dating niya ka-Promdi kahit uh, very simple lang yung pagkagawa ko. At syempre uh, may parang ano lang, kahoy-kahoy, mga tira-tirang kahoy dito sa paggawa ko ng mga Uh, D I Y dito sa aking loob ng bahay. So ayan, mga tira-tirang kahoy. Siyempre bumili rin ako ng tie wire at para maitali ko yung mga kahoy-kahoy na yun, para maidugtong ko pa ano, magpadugtong-dugtong ba. Then ayan, nilagyan ko rin siya ng mga ano, yung mga uh, palamuti na konting bromeliads, yung maliliit na bromeliads, nakikita nyo naman yan. Kahit walang wala ngayong Pasko, at least masaya ako na nakagawa ko ng aking uh, Christmas tree na matagal ko ng ano, uh, dream. Hope na next year, uh, mayroon akong talaga yung Christmas tree na pwede kong ilagay sa loob at uh, lalagyan ko ng palamuti. So ngayon kasi ka Promdi, uh, na ano ko dito sa pagpagawa ng aking ano ng bahay. So halos talagang nasimot yung aking budget, kaya yan na yung, yan na lang yung uh, kaya kong gawin. Ayan, nilagyan ko ng bromeliads na maliliit. Mayroon na rin siyang Christmas light na one hundred, uh, one hundred lights. So last year ko pa yung binili yung Christmas light na yan. Actually, yung Christmas light ay hanggang loob yan. Kasi pinagdugtong ko siya na hanggang ano, parang two hundred lights. one hundred by one hundred. So ayan, pinagdugtong ko lang. Kaya nilagay ko lang naman para magkaroon ng ano, uh, Christmas accent sa loob ng bahay ko. Din ito nga, kapag gabi magandang tingnan yan ka Promdi. At uh, ayan, titingnan natin mamayang gabi kung anong itsura niyan uh, pag uh, madilim na. Pero sure naman maganda siya. So ayun mga ka Promdi, ang aking uh, Christmas decor dito, yung Christmas or floating Christmas tree na ginawa ko. So nilagyan ko lang yan ng mga bromeliads na paisa-isa. So hindi siya crowded tingnan, pero maganda naman siyang tingnan kapag umiilaw na, pag, lalo pag uh, gabi kasi napakaliwanag nung Christmas light na nilagay ko dyan. So ayun nga ka Promdi, kapag uh, mailaw siya magandang tingnan, lalo pag uh, gabi na. So, So ayan na nga mga ka Promdi, ang aking napaka-cute at napaka-rustic na Christmas light or Christmas tree dito sa aking wall sa front yard. Ayan. At syempre okay na yan para sa akin, at least meron akong uh, nagawa para this, uh, para ngayong December na Christmas tree. At ayan, masaya na ako dyan. Uh, dahil nagsimula naman talaga ako sa wala at uh, sanay naman talaga ako na walang uh, Christmas tree, but syempre dream ko talaga na magkaroon ng ganito dahil uh, lumaki ako sa bundok, uh, walang kuryente, walang Christmas light, pero mayroon din naman parol, pero dahil hindi namin afford ng bumili ng parol, ayan, nagtsatsaga lang kami sa panunod sa iba. Pero ayun na, uh, ito ngayon at uh, meron na akong mini Christmas tree or floating Christmas tree dito sa aking wall. So yung dapat pangbili ko ng Christmas tree uh, this year, so ayan na, uh, ginastos ko dito sa aking bahay. Kaya yun na yung pinaka-gift ko sa sarili ko, uh, na makatira, na magkaroon ng ganitong um, bahay sa ano, sa ta tanang buhay ko. So ayan ka Promdi, ito na yung pinaka-gift ko ngayon. So At nawala akong Christmas tree na, na ipundar. So ito naman yung bahay ko at syempre uh, naging maayos na yung buhay ko dito sa ano, uh, kubo or dating kubo at ngayon ay konkreto na. So ayan, maraming salamat ka Promdi sa inyong support at uh, nagkaroon ako ng ganitong regalo sa buhay. Salamat po ng marami. God bless po sa inyong lahat at maraming maraming salamat. Siyempre meron pa rin akong pailaw doon sa loob. Yung sabi ko nga sa, sa inyo kanina, uh, dinugtungan ko yung switch ng ilaw. So dalawang ilaw kasi siya na one hundred lights. So yung one hundred lights nasa loob, yung one hundred lights nasa labas. So ngayon punta tayo doon sa loob ng bahay. Pero yun lang talaga makikita doon. Sinasarado ko ito palagi. Nasa kitchen ito ka-Promdi. Uh, marami kasing lamok na pumapasok. So ayan ang aking Christmas uh, decor dito sa loob ng bahay. Pailaw lang siya mga ka-Promdi, wala akong Christmas tree na may decor dito kasi yun nga sabi ko sa inyo, yung dapat pambili ko ng Christmas tree ay sinama ko na dito sa pagpapagawa uh, ng bahay. Kaya yun, back to zero ang ka-Promdi nyo. At least uh, ito mayroon na akong maayos na tirahan at hindi na ako masyadong nag-worry kapag uh, malakas ang ulan at uh, kahit medyo malakas yung bagyo. Pero siyempre natatakot pa rin ako pag malakas ang bagyo. So ayan ka-Promdi, dito ito sa aking living room. At siyempre ayan, mayroon pa rin ako mga halaman dito kasi talagang love ko yung mga plants. Uh, although nilalabas ko yung iba kasi gusto ko silang madiligan at siyempre gusto ko rin silang masikatan ng araw. So ayan. Kaya yung halaman ko ngayon ay kukonti. So ang gusto ko sana magkaroon ako ng ano dito. So Christmas tree dito, dito sa ano na yan, diyan sa banda ng halaman na yan. Tapos sa uh, ayun, paakyat sa ano, tapos may meron akong ano, yung Santa Claus na nakapaakyat doon or yung something na parang mga usa or uh, mga reindeers ba pa, papunta sa taas diyan. Pero ayun nga, wala nang, kinapos na ako. By, siguro by next year, uh, magkakaroon ako noon at pag-ipunan ko, hope na uh, susuportahan nyo pa rin ako ka-Promdi at uh, andyan pa rin kayo sa akin uh, na pinapanood nyo ang aking mga video. Ayun. So ayan nga ka-Promdi, ha, ito ang aking loob ng bahay pag uh, gabi. At ayun, uh, wala pa rin yung ilaw na uh, dream ko na ilagay dyan. At uh, syempre pag-ipunan ko pa rin yun. Uh, hope na sa mga darating na buwan magkakaroon na yung ilaw yung lamesa ko dito. But yung ilaw na yan sa kitchen talaga yung ka-Promdi, yung nakikita nyo na yan. But okay naman ako ka-Promdi dito.
Ang mahalaga, meron akong maayos na tirahan at hindi ako nakikitira at hindi ako nag-worry sa aking tirahan. So ayan ka-Promdi.